Hello guys, mag-i-start na naman sa patanim. Kaso nga lang malaki ang tubig. Ayan po si Kuya at yung kasama namin, nagtra-tractor po sila ngayon. Ito naman po ang aming punla. Pwede na po siyang itanim. Ready na po siyang mabunot. Sana po, Lord, walang sakuna na darating. Bigyan niyo po kami ng magandang panahon. Salamat.